Isang action star noong dekada nobenta na isang anak ng mayamang negosyante. Tinamaan ng sakit na Hepatitis C at himalang nakarecover ito. Naging adbokasiya ang HepCured, isang digital na kilusan na nagtataguyod ng kamalayan at paggamot para sa Hepatitis C. Halika at ating alamin ang ilan pang bahagi ng buhay ni Derek Dee dito lang sa Si Derek Dee ay ipinanganak na Frederick Timothy Yui Dee sa Pilipinas. Walang malinaw na mapagkukunan kung kailan siya ipinanganak. Siya ay kabilang sa isang mayamang pamilya ng mga negosyante ng bangko. Ang kanyang ama ay si Dee Ki Xiong, dating chairman ng China Bank at isa sa nagpalago nito. Ang kanyang ina naman ay si Regina Y Dee. Nagtapos siya ng kolehiyo na isang magna cum laude sa isang unibersidad sa Amerika. May dalawa siyang kapatid na babae, sina Joanne at Christine. Mayroon din siyang dalawang anak sa dating asawang si Melanie Marquez na sina Maxine at Michelle, na nagwagi naman ng Miss Universe Philippines two thousand twenty-three. Noong panahon na nais maging action star si Derek, nagtayo ang kanyang ina kasama si Melanie Marquez ng isang film company, ang Third Eye Film Studios at Omni Films. Sa kasamaang palad, ang iba pang mga pelikula ay hindi kumita sa takilya, kasama ang hindi pagkakaunawaan sa pamilya ni Derek at Melanie at sa kanilang trabaho. Naghiwalay ang dalawa noong nineteen ninety-eight, ngunit nag-iwan ng dalawang anak na babae. Nagpakasal sina Derek at Melanie sa Hong Kong noong nineteen ninety-one, lalabag sa kagustuhan ng pamilya ni Derek. Nagkaroon si Derek ng labing-anim na pelikula. Ang ilan sa mga ito ay ang Boy Chico, Hulihin si Ben Tumbling, nineteen ninety-seven. Utang Ko Sa Iyo ang Buhay Ko, nineteen ninety-seven. Huwag Mong Ubusin ang Bait Ko, two thousand. Aagos ang Dugo, two thousand one. Rumble Boy, two thousand seven at iba pa. Ang Inay ay isang nineteen ninety-three Filipino drama film na idinirek ni Artemio Marquez. Ang pelikula ay pinagbibidahan ni Nora Aunor sa title role kasama sina Tirso Cruz the third at Marilyn Lumano. Isa ito sa mga entry sa nineteen ninety-three Metro Manila Film Festival. Ito ang unang pelikulang ginawa ng mag-asawang Derek Dee at Melanie Marquez sa ilalim ng kanilang kumpanya ng pelikula na Omni Films International.
Hindi nagtagal ang kanilang pagiging artista at bumalik ito sa pagiging negosyante na siya nitong kinalakihan. Noong two thousand twelve, nagkaroon ito ng Hepatitis C na nakaapekto sa kanyang atay na maaaring humantong sa cirrhosis kung hindi ito maaagapan. Ayon kay Derek, nasa Bangkok, Thailand siya kasama ang dati niyang partner para sumailalim sa in vitro fertilization o I V F nang malaman ng doktor sa blood test na meron siyang H C V sa kanyang sistema. Ang mga iniresetang gamot ay napakamahal at bihira na mabibili lamang sa U S. Ang ginawa ni Derek ay nagsaliksik at naghahanap ng iba pang mga parmasyotiko, partikular sa Asia, na maaaring maghatid ng medyo mas murang lunas ng H C V. Sa kalaunan ay natagpuan niya ang isa sa India na mas mura kaysa tatak ng U S. Sumailalim ang aktor sa isang gamutan at nakakita ng magandang improvement. Ngayon, ganap na siyang gumaling. Ayon kay Derek, sigurado siyang nahawa siya ng H C V mula sa paggamit ng kontaminadong karayom noong siya ay nalulong sa droga noong dekada setenta. Siya ay naadik sa droga sa loob ng maraming taon dahil sa impluwensya ng mga kasamahan. Pagkatapos ay bigla niyang napagtanto ang kanyang mga kalokohan nang naisip niya at nagpasya na ilagay ang kanyang sarili sa isang rehab. Sa katotohanan, na reform si Derek sa Dare Foundation, ang parehong refuge center kung saan naroon ang aktor na si Rafael Bembol Roco Junior Tatlong babae sa buhay ni Derek ang masaya na gumaling na siya sa Hepa C. Ang kanyang dating asawa na si nineteen seventy-nine Miss International Melanie Marquez at ang kanilang mga anak na babae na sina Maxine at Michelle Dee. Samantala sa kanyang karera sa pelikula, sinabi ni Derek na balang araw ay ilalaan niya ang kanyang oras upang lumabas muli sa pelikula at telebisyon. Sa pagkawala sa showbiz limelight sa loob ng ilang taon na ngayon, namumuhay si Derek sa medyo tahimik na buhay bilang isang negosyante. Ngunit mas naging outspoken kamakailan sa kanyang personal na adbokasiya para sa HepCured, isang digital na kilusan na nagtataguyod ng kamalayan at paggamot para sa Hepatitis C. Dinagdag pa ni Derek na he is now traveling all over the world and all over the Philippines to create further awareness na mayroon na ngang cure sa Hepa C. Kamakailan lang galing siya ng Thailand at he is set to travel pa in other countries in line of his advocacy. Shout out kay Jojo at Ashley Yongko ng Cavite, Mel Maricris Marinel ng Baliwag, Bulacan, Roy Vincent Malayo ng Guinayangan, Quezon. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.